Op, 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 ya, op, ya. Yan. Yan. Okay. Sige lang. Mahirap lang, baka hindi umandar. Hindi pa napa-andar to eh. Hello, buti may mga kasama tayo dito. Right, nandito tayo sa B R C or Batangas Racing Circuit. Pumunta tayo dito para sumali sa motor show ng N G O. Ngayon, si Reader nandun na sa may entrance, kaya dali na natin siya sa display area. Shee! Thank you, thank you. Oh, thank you ha. Salamat ha. Pasok na natin si Reader, guys. Ito yung sinasabi ko eh, medyo nahiya ako eh pagka ilalapag ng ganito eh. Tignan niyo naman yung kung gaano kadami yung tao. Ganyan karami yung tao. Grabe, di ba? Hello! Yung show, tara. Ito na yung show, oh. Grabe. Sige lang. Oh. May space pa ba sa loob?
Madami pa po, dami pa.
Okay. Samahan niyo ako, ha? Sige. Oh. Ah, tara! Tara, tara! Thank you, ha! Ang daming tao, grabe. Hello! Yun! Thank you! Oh, hello, grabe, ang dami. Hello! <laughs> Hey, sap. Dapat pala kunin ko yung tarpaulin ko, no? Ah, pwede, no? Ay, tumba ko muna. <laughs> Ito na yung number natin sa pro category. Ito na yung booth namin. Ay, naka-display na si Reader. Oh. Tingnan niyo naman yung venue, grabe. Solid, puro mga motor talaga. Ang maganda dito, puro may mga tent. Dito halo-halo yung mga motor. Diyan madami yung mga Raider na nakikita ko ngayon. Ah. Iba kapag ka bright yung kulay ng motor, oh. Ang ganda, oh. Oh, puro mga Raider naman to. Ayun, oh. Yung mga pwesto kasi dito, guys, unahan sa tent. Pero nagtataka ko talagang puro Raider, eh, no? Ito yung malupit, K R. Solid to, oh. Yan, sa mga nakakaintindi sa parts, sobrang mahal yan, guys. Ito, hydraulic pa. It's salaya lahat, oh. Grabe. Stub niya, oh, Olits. Solid, oh. Kilala ko may-ari nito. Maganda yung tawas nito, eh, no? Ano? Ang simple, ang linis, saka ang ganda ng kulay, oh. Naka-B R D, oh. Buti pa yung sa kanya, nakalabas yung brand. Naka-C N C pa yung hub niya, oh. Ito yung hinahanap kong upuan. N P Chalk Die. Mas mahal yung brakes niya. Ito, naka-cocket pa. Tapos yung rim niya, Morad, oh. Ayan, oh, Morad. Then, naka-C N C black na siya, ayun, oh. Ito yung wala ko, eh, yung black. So, binutas niya yung fender niya para lumabas yung C N C black. Tsaka para makita yung mga pinagsiset. Like ito, oh. Gusto kong gayahin to. Grabe. Kaya pala may butas para sa hose, makita natin yung titanium sa loob. Oh. Tapos, nilagay niya sa kabila yung stub kasi nasa kabila yung hose niya. Yan yung sinasabi ko, talagang magkakaroon ka ng idea, may inspire ka sa mga motor nila. Siyempre, gusto rin natin gayahin. Kaya yun, salamat dito, nagka-idea ako. Gagayahin ko yan, yung style niyang yan. Lalo na to, solid. Ito, X-Max. Yung mags nito, sabi nila mahal. Yung mga brake system niya, oh.
Ayan pa, oh. Kung parehong mahal yung kanyang brake caliper, nako, malaking puntos na yon sa show. Ayan po si Boss Reed, namimigay ng sticker, oh. Ayan, oh. <laughs> Right. Oh, Boss Reed! <laughs> Ano pinipila nyo dyan?
Maglalaro po kami ng spin doon. Baka po makakabawi sa entrance. Yung isang ikot ay flat set.
Ito, humanap ka ng pinakamalinis para sa akin dito. Ito yung pinakamalinis. So wala nang decal-decal. Talagang straight to the point. Black and white. Then, madidiin ng mga pyesa. No? Malamang ito, nasa pro category dahil naka full titanium K O siya ito. Wala akong nakikitang mga kinarbon parts, talagang straight. Stock fairings and stock inner fairings. Nice combination ng silver, silver and black. Naka Motion Pro. Nakamanok din siya na dual throttle, guys. Grabe. Madalas na nakikita nating dual throttle sa mga rider. Pero dito sa sniper, tingnan nyo, ang ganda palang tingnan. Mas malinis. Pero naka-nitron siya, oh. Tapos mukhang mga Itsalaya yung mga gamit niya, oh. Tapos naka D I D rim siya. Tapos C N C yung kanyang hub, oh. Nakamanok siya na cylinder block. Then nakalabas yung kanyang Öhlins tub, oh. Then naka-aluminum gas tank. Fuel regulator yata yun. At saka naka-Ducati seat siya, oh. Ano kaya to, no? <laughs> Ito hindi ko alam eh. Dumating dito yung isa nating idol, no? Si Ma'am Neg nandito. Siya po, ayan, oh. At uh, hindi lang natin siya nakita, magpapapirma pa ng upuan. <laughs> Ayan, oh. Salamat. Ayan, oh. Thank you po, ma'am. Thank you po. Sa kanya pala to. So ito yung pinapanood natin madalas sa Facebook. Ito pala yung madalas niyang binobomba. Ang ganda ng pintura. Grabe. Candy-candy yung pintura, oh. Tapos naka-textured paint pa yung kanyang engine. Oh. Sumali siya sa non-pro category, number seventy-three. Ay, grabe, di ako makapaniwala. Nakikita ko na sa personal. Ayan, oh. Hello! <laughs> Ma'am, salamat sa opportunity po. Thank you po, thank you po. Ayan, shout out sa buong team ng N E G. Alright. Bukod sa motor show, meron ding mga drag race na nagaganap ngayon dito. Ayan, oh, nagpapainit sila ng engine. Grabe, oh. Solid. Grabe yung makina, oh. Ang ganda ng P C X nyo. Tingnan mo yung mga detalye niya. Talaga nakatabas pa talaga, no? Para lumabas yung mga hose niya, oh. Tingnan mo naman yan, oh. Grabe naman yan. May frame pa lang ganyan, oh. Tingnan mo, oh. May regulator pa. Ganda, oh. Solid. five thirty P M na. Talagang may mga ilaw pa bawat tent. Oh, ang ganda nilang tignan, guys. Oh, ang ganda nilang tignan. Solid, solid. Ang lilinis ng mga motor, oh. Pinipirma niya yung mga upuan. Yung mga natitipuhan niyang motor, pipirmahan niya. Nice.
Hey, hey, hey. Sir Rowan, no? Sir Rowan. Ay, opo, opo.
Para makita lang nila yung
Oo naman, eh, naka-strong tayo, syempre naman. Hello po.
It very match for your.
Yes, yes. And the color, the combination of the color, it's matched to my motorcycle. And like,
Boss. Okay.
thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Troops.
No, pakita mo page mo.
Ah, my page. Ay, another one. Ay, par another one daw. Large. Thank you. Right. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.
Balikan kita. Papamigay rin.
Okay, okay. Okay, okay. Okay. Thank you, sir. Thank you so much, S-Strong. Siyempre, sila yung mga cameraman natin. Sila yung nagtawag sa akin dito. Dito sa Motor Show sa N G O Philippines, dalawang araw siya ginaganap. So yung unang araw is ingress, like yung ginawa natin ngayon. At yung susunod na araw, which is yung part two ng ating video, is judging na po. So abangan nyo po yung next episode natin. At tignan natin kung ano magiging kapalaran ni Good luck, Raider. Kaya mo yan. Right.